Welcome back guys sa aking channel, ang J. Solis T V. So ngayon guys, ang isi-share ko sa inyo na content ngayon is paano mag-buffing ng stainless. So nandito tayo ngayon sa isang shop na J. Solis para i-share ko sa inyo kung paano namin to pinapakintab, paano namin pinipinish, ang ganyan. So kung, kung gusto mo yung ganitong video guys, stay tuned ka. So guys, ito ngayon ang ibabuffing natin. Yan, yan yung pinagweldingan namin. So ang ginamit namin dito na welding is tig, tig welding. Kaya kung mapapansin nyo guys, wala siyang mga mga plaque. <clears throat> Kasi ang gamit namin dito guys is yung tig welding. Yan, ginagamitan siya ng argon. So guys, tingnan natin kung ano yung first step namin sa pag sa pag kung paano namin to pinapa ano, pinapakintab. So ang unang gagamitin namin guys, itong ano, itong flap disc na grade eighty.
Flap disc.
So tingnan natin guys kung paano na namin gawin to. So yan ga. So ito na. Ito.
Bop,
<laughs> So guys, napaso tayo guys. Wait lang. So ito guys yung na ito yung na-grinder na namin ng eighty. So ang next step namin guys, ang sunod na gagamitin namin dito is yung ito na yung ginagamit namin after namin na after namin na gamitan ng ng eighty na flap disc, ito na gagamitin namin. So tingnan natin kung ano magiging resulta nito.
So yan, after na malihan namin ng ng one twenty, yan na yung ano niya, yan na, oh. Unti-unti na siyang bumabalik sa dati niyang parang walang nangyari na ano, welding. So yan guys, yan. Kung mapapansin mo yung yung nahasa na namin compare dun sa dati na pinagweldingan, ito na siya. So up, ang sunod na gagamitin namin sa one twenty na liha is yung four hundred. So ito guys ang ginagamit namin. After na ma mag-grinder mo siya ng eighty na flap disc, yung one twenty, tapos next na tong four hundred na liha. So tingnan natin guys. So guys, ang ginagawa namin dito, yung liha, uh, ginugupit-gupit lang namin, tapos bubutasan lang namin. Tapos ilalagay namin siya sa grinder. Yan, ganyan lang ang ginagawa namin. Bakit ba kami gumagamit nito guys? So ang ang purpose kasi nito, para hindi yung stainless hindi siya ma <clears throat> hindi siya mauka-uka. Kasi itong liha, sumusunod lang yan sa ano, sa hindi siya masyadong hard na, lalo pag yung yung maga-grinder ng stainless nyo ay hindi pa maru- masyadong marunong. Ito guys ang advisable na pwedeng gamitin nyo. Simula lang kayo dito sa sa eighty na flap disc, one twenty, four hundred. Tapos ang ang huling-huli natin guys bago natin i-buffing is yung one thousand. So mamaya guys pakita natin. So so ito na siya. So kung sasalatin mo, wag mong <laughs> hawakan guys kasi mainit yan. O ito. O ano na siya, pantay na pantay siya. Kung mapapansin nyo, walang wala kang makikitang naka nasobrahan ng grinder kasi gumamit kami ng liha. Then ay itong one thousand. one thousand naman tayo.
Yun. Parang wala nangyari ah. So ito na yung malapit na yung finished product natin. So ang next naman na gagamitin natin, anong tawag dyan?
Yung final. Buffing cloth.
O, ito yung buffing cloth. So ayan, yan siya. Para siyang tela na ano, sa mga welder at mga finisher dyan ng stainless, alam na yan. Pero sa hindi pa alam, ito yung ginagamit namin. So ito yung ito yung last stage ng pag-finish ng stainless.
Final. Pampakintab.
Papakintabin na natin para bumalik na siya sa dati niyang mirror, mirror stainless.
Ay,
So ito guys. Wait lang, ano, ano pala yung ginagamit mo na yan?
sabon po. Ito yung buffing soap.
So itong ito, ito yung ito yung ginagamit namin para pampakintab. So tingnan na natin. Yun, yan, yan na yung kintab. Bapingin mo pa nga to, Sen, para makita natin. Yun. Yun, oh, kung mapapansin nyo, parehas na yung kulay niya. Mirrorized na siya na stainless. O, ito yung kanina, ganyan yung kanina. Ganito yung kanina. O, ngayon, iyan na siya. Yan. So, ganyan lang guys ang step by step ng pag, pagbabuffing ng stainless. So, sana may natutunan kayo guys sa shinare ko ngayon. Yun, napakasimple lang naman. Ang kailangan nyo lang, ito lang yung mga kailangan nyo gagamitin sa pag-finish ng stainless. So, ito ang ginagamit namin. Una, gamitan nyo lang ng eighty na, ano, na flap disc, one twenty na liha, four hundred, at yung huling-huli, one thousand. Tapos ito na yung pinakang ano nyo, pampakintab. Yan. So, ganun lang kasimple guys ang pagbabuffing ng stainless. Sana may natutunan kayo. Uh, kung bago ka lang pala sa aking channel, uh, baka pwedeng pa-subscribe na rin para pag may mga upload kami na gantong video is uh, manotify kayo. Thank you sa panonood. At salamat nga pala sa ating mod, ano, instructor, ating ano, ano pangalan mo?
Vincent.
Vincent. So ito guys ang isa sa magaling na stainless finisher ng J. Solis.
Yan, yan, yan. Pakita mo yung mukha mo. Yan, yan. Pag nakita niyo to guys, sa J. Solis T V na kayo. So guys, ngayon, babapingin na namin tong ano, itong buong railing.
You know, galing oh. Oh. Yan, yan, naka one twenty pa lang yan. So mamaya na yung ano, sunod na yung four hundred. Yun, gano'n lang ang sekreto namin guys sa pagbabuffing ng stainless. Yan. Yan, napakasimple lang nito. Kayang-kaya nito, step by step.
A few moments later.
So yun guys, uuwi muna tayo ngayon para uh, matulog. So hindi ko na guys pinakita yung full video ng uh, pagbabuffing kasi ang stainless kasi is, uh, matagal din pakintabin. Matagal siyang ibuffing. So napakadaming proseso. Kung napansin, kung, na, kung napanood niyo ang aking video simula una hanggang dulo kung paano mapa, paano buffingin yung stainless is napakatagal. So uh, bukas guys, bago namin in, bago namin i-install yung stainless railing, ipapakita ko sa inyo sa inyo yung uh, finish na buffing. So uh, kita-kita ulit tayo guys bukas kasi i-install na namin yung stainless railing na uh, binapping natin kanina. So uh, kung napadaan ka pala sa aking uh, sa aking channel at kung nagustuhan mo yung gantong video, uh, please uh, like uh, at pa-subscribe na rin po at pa-hit na rin ang notification bell sa baba para once po na may mga video ako na ganito is ma-notify po kayo. So thank you guys, thank you for watching. See you!